uh, Binondo side. So yan. At uh, nakikita naman natin, no, uh, sa Recto, hindi lang sa Recto pala yung pilahan ng mga e-trike na ito. Ito, pakahaba rin tong uh, pila ng e-trike dito. Ayan. Kung galing tayo doon, no, pakalayo rin. So, haba.
Eh, mabili! Baclaran!
So, unti-unti nang uh, nag-focus ng uh, traffic dito. Bayan. Uh, ayan. Dito kasi uh, sumasakay yung mga ano, mga mananakay galing uh, Tondo side na Juan Luna. Ayan. At uh, nandito na tayo sa uh, Divisoria, no? So ito yung uh, so nandito tayo sa kanto ng Tabora, no? At uh, balik na naman yung uh, mahabang pila dito ngayong araw, no? Dito sa may uh, Binondo side ng uh, C M Recto. Ayan, mga kababayan, no? Nakikita po niyo sa harap natin. Uh, balik na naman yung uh, ano nila, yung uh, pilahan nila dito. Bahagya lang kahapon siguro na wala, no? Kasi ano eh, uh, holiday. Hindi natin alam kung saan yung uh, ruta nila kahapon o di kaya talagang uh, hindi sila namamasada dahil uh, mahina yung ano, holiday, mahina yung uh, pasahero, kaya uh, pahinga muna ng uh, mahabang pila. So ngayon, no, maaga pa, ano, nakikita po ninyo, uh, matagal pa yung uh, magra-rush hour. So, pero nandito na tayo sa kanto ng Tabora at uh, nandito rin yung dulo ng uh, e-trike, no? So babaybayin natin to hanggang doon sa uh, kanto ng uh, Juan Luna, ang babayan, no? At uh, ito yung uh, panibagong uh, update natin dito sa uh, Divisoria, kung saan at uh, di pa natin na uh, alam kung uh, itong mga e-trike na ito ay uh, mabibigyan sila ng uh, ibang uh, pagpipilahan o mananatili sila dito, no, kahit na nandito na si Yorme, no. Uh, tingin naman natin, no, ay uh, one lane lang tong kinakain nila, hindi sila nagdo-double uh, park. Talagang uh, nakapila lang sila dito tuloy-tuloy, no, one lane lang yung ginagamit nila. At uh, pag naubos to, wala naman na susunod na kasi pag uh, mainit na yung araw, wala nang uh, rush hour. So napapansin natin kahapon wala naman, no. At uh, sa mga ibang araw nakikita natin dito, uh, ito lang, ha, itong umaga lang tayong uh, nakakakita ng ganito dito sa may uh, kaba, kahaba, no, ng uh, C M Recto, Binondo side. Ayan po, nakikita po ninyo yung uh, pila nila. Although one lane lang, no, one lane lang yung pila na ito. Wala nga tayo nakikitang double park. Ayan. So, ayan, uh, umusad sila dahil uh, hanggang uh, ano, no, uh, pagdating kasi doon sa dulo, pag napupuno, alis na. Ayan, umusad na yung uh, dulong uh, bahagi. Ito na. Ayan. So, nakikita natin yung uh, police, no? Uh, may police visibility na dito na uh, nagmamantin rin ng uh, ano dito, uh, traffic. At uh, itong mga papasaway na mga vendors natin, so inaayos rin nila ito. Ang dami pa pala dito sa uh, ano, sa banda dito na ano. Ito. Parating pa lang ito. Ayan. Ito sila umiikot, one lane. Yan na yun. So, umusad lang at uh, mahaba pa pala ito. Ayan. Parating pa yung iba, oh. Ano, sa kabila pa yung iba, oh. Diyan sila nanggaling sa Tabora. Ayan. Pila-pila lang, no? Uh, hanap buhay. Okay naman yung uh, kitaan nila dyan dahil nga uh, binabaan yung uh, boundary sa isang daan lang isang araw. No? So isang biyahe, sobra-sobra na yung isang daan na yon. Alam niyo, uh, isang biyahe lang kasi twenty twenty bawat uh, pasahero dito. Kaya pag uh, nakakuha ng isang biyahe, uh, nakuha na rin yung uh, boundary. Uh, oh, pwesto pa lang yung iba doon. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima pa yung uh, paparating doon. Ayan. Hindi kasi makaano, may basura dito. Di pa nakolekta yung uh, basura na yan dyan.
Uh, kanto ng uh, Tabora mga kababayan. So babaybay natin hanggang uh, Juan Luna. At uh, ito yung uh, panibagong update natin dito sa pilaan ng mga e-trike na. Ito, uh, ano ito eh, sa Manila ito eh, itong uh, e-trike na ito. So binigay uh, pangkabuhayan ang taga ano, ang uh, para sa Malin Manileño mga kababayan. Yan. Oh. Ayan, so malapit na tayo. Nandito na tayo sa kanto ng uh, ano, ito, uh, Ilaya. Ah, at uh, kikita po ninyo yung uh, basura, wala pang uh, nakuha mula dito sa kanto ng Ilaya hanggang doon sa may uh, kanto ng uh, uh, Juan Luna, no? At uh, nandoon sa may uh, ano na, ano, Elcano yung uh, ano, yung loader at uh, nagkakarga sila doon sa may Elcano at uh, sila ay uh, papunta na dito. Mabilis lang naman ito pagdating ng mga pulis kasi mawawala lahat yung mga vendors na yan. Yan, no. Uh, usad, no, uh, pausad-usad na yung uh, ano, pila ng e-trike, no. Yan. Marami na rin kasi mananakay. Although maaga pa, wala pa yung uh, rush hour na talagang volume yung uh, pagdagsa ng tao. Pero nagkakabusina na dyan eh. Maingay na yung uh, busina dyan banda. Uh, kasi nagbi-build up na rin uh, kasama ng mga jeepney, no, uh, nang mimik up rin ng uh, pasahero dito sa may uh, kanto ng uh, Juan Luna. Ay, oh, maingay na yung busina ng uh, sasakyan dyan. So hindi nga makalusot-lusot itong ano na ito, no, itong uh, may kargang basura, andiyan pa, oh. So doon tayo galing, no, napakahaba pinanggalingan natin sa may uh, Tabora. Oh, diretsuhin natin hanggang uh, Juan Luna. At maingay na rin dito sa Juan Luna. So dito pa, no, hindi pa nakuha dito yung basura. Dami pa, oh. Ayan.
Uh, malapit na malapit na tayo dito sa Mayawan Luna, mga kababayan. Uh, dito sasakay sila ng uh, mga pasahero. Ito na. Uh, bumibigat na dito yung daloy, no? Dahil uh, ito nga, uh, biyahe kasi ng uh, ano ito, ito, dito lang sa Maynila rin itong e-trike na ito. Paikot-ikot lang to. No? So twenty twenty. Uh, two, four, six, kung uh, tatlo, tatlo, dalawan, bali isang uh, biyahe lang makukuha na niya yung ano, no, may uh, tubo pang twenty pesos, no? Makukuha na niya yung uh, boundary niya. Uh, kasi one twenty, uh, tatlo, tatlo, sixty, tapos nasa tabi ng uh, driver, ayan. Uh, tatlo or apat, no? Tingnan nga natin yan. Tatlo, tatlo. Uh, pagkatapos dalawa sa tabi. Ah, hindi lang, apat, apat, sampu yung pasahero pala. Ah, bawat uh, isang e-trike, sampu yung pasahero, sa sampu na twenty, di dalawang daan na. Ay, isang biyahe lang, ah, kuha na yung uh, ano, uh, yung uh, kanilang boundary. Yan. Ah, i-build up na rin dito yung uh, tao, no? Dami ng tao dito. Yan. Oh, ganyan po, no? Uh, pag uh, umaga dito sa may uh, kanto ng uh, One Luna, o volume yung mga mananakay, volume rin yung mga uh, jeepney, volume rin yung mga e-trike, uh, at uh, yung mga iba pang uh, namamasada dito. So marami pong namamasada dito. So yan po, magandang umaga at uh, sa mga baguhan na hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload, no, patungkol dito sa Manila. Ayan po, magandang umaga. Maraming maraming salamat. Sana tuloy-tuloy lang po yung uh, inyong suporta sa ating uh, munting channel. Shout out po sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at uh, Mindanao. Shout out na rin sa mga kababayan pong uh, ating mga O F W, mga kababayan po natin mga immigrants. Ingat po kayo at uh, medyo hindi maganda yung uh, lagay ng ating mga ano no uh, karatig bansa uh, sa ibang bansa. So nagkakaroon ng uh, sana na hindi na matuloy yung uh, gusot na yan dyan. Salamat, magandang umaga.